Everyone, welcome back to my channel. And for today's video is uh, mamimigay ngayon tayo ng Valentine's uh, heart para sa mga cleaners. So guys, uh, happy Valentine's sa lahat ng mga followers ko and sa lahat ng mga subscribers ko dito sa Team Rivas Vlogs. So bali, papakiligin natin ngayon yung mga cleaners. Uh, bibigyan natin sila ng Valentine's heart para masaya yung kanilang Valentine's. So yun guys, uh, sana panoorin nyo to hanggang dulo. So yun guys, uh, mamimig- maghahanap tayo ng mga cleaners ngayon. Uh, bibigyan natin sila ng uh, Valentine's heart so para matuwa naman. Hi Kuya!
May ako cash.
Happy Valentine's!
Valentine.
Sino ka-date mo ngayon?
Ha?
Sino ka-date mo ngayon?
Wala.
Wala kang ka-date?
Wala.
Anong ulit pangalan mo kaya?
Jenny.
Ah, Happy Valentine's!
Happy Valentine. Oh. Oh. <laughs> Oh. Bibigyan ka ng bigyan ka rin, Jane.
Sige kuya. Bye-bye! Ikaw kuya, syempre meron ka rin. Happy Valentine's!
Thank you, Valentine's Day po.
Ano pangalan mo?
R J Janiones po.
Ah, okay. Happy Valentine's, kuya! Enjoy! Shout out sa mga friendship ko dito. So, syempre, hindi mawawala yung, ah, dito nga pala ako nabili ng foods yan. Masarap yung mga foods nila dito. Yan, meron silang mga iba't ibang mga paninda dito. So, syempre, hindi mawawalan si Kuya. Hi, Kuya! Happy Valentine's! Syempre, meron din si Kuya. Kuya, heart for you.
Thank you po.
So, so syempre, hindi mawawala yung pamangkin ko nandito sa stadium, si Jeric. So, bibigyan natin siya ng Valentine's heart. Happy Valentine's!
Happy Valentine, thank you.
<laughs> Sige, enjoy! <laughs> So guys, uh, bibigyan natin yung dalawang cleaners. Kanina hindi natin sila nabigyan.
Ah, wala nga, Mimi.
Kuya! Kuya! Happy Valentine's!
Thank you po.
Ito si Kuya! Kuya! Happy Valentine's!
Ay, thank you. Happy Valentine's.
Enjoy!
Salamat.